So, ayan guys, ito po yung nabili namin. Ayan, so i-open na po natin siya. So, ito po siya guys, ang nabili namin. Itatry namin for the first time guys. Ito po siya. So, ang laman, ayaw kayo po na sounds kayo nagkuhan ko.
Sorry ba?
So, ayan, ito po siya ang laman guys. Ayan po siya ang laman. Shampoo siya, shampoo. At saka yan. So, ilalagay lang natin siya sa hair. Oh, automatic na pala siya. Pwede pala na diretso na siya sa kamay lang. So, shampoo siya guys. No have another. So, wala na po. Ayan, oh. Automatic na. So, ito po siya guys. So, ayan. Ito po. Ayan ang instruction niya. So, wear gloves. Wear gloves daw, ate.
Kuha ka doon.
Tapos, mayroong, may suklay-suklay dyan. Yan ang gagamitin natin. Tapos, ito. Let's try this. Okay? So, hi guys! For today's vlog, ayan, may nabili po tayo na kakaiba dahil yung hair natin ay ibang kulay na talaga siya guys kung titingnan ninyo. So, ipa-flash ko yung hair ko before and after. So, ayan, paki-video ng hair natin.
Kuha sa kukuan.
Ayan, ito po yung hair. Marami ba ate?
Oo.
Nakikita?
Yes.
So, ito po siya. So, ito po yung kukulayan natin for today's vlog.
Kaspa mo.
Ayan, may mga kaspa pa ba dyan? O basin may mga kuto ha? So, ayan, ipakita natin para after natin malagyan, after natin malagyan, saan pa babanda? Sige, ano mo. Huwag mong iduot masyado yung parang ano lang. Para makikita ng ating mga viewers kung ano ba talaga yung effect niya. No? Para malalagyan natin ngayon. So, ayan po yung hair ngayon. I-focus mo siya sa may mga white hair stylist dyan. O, di ba? Ang dami. So, ngayon ang gagawin natin mga langga ay maglalagay tayo. Parang shampoo lang din siya. So, magpapatulong ako sa aking ate dahil, ayan, guys, wala na talaga tayong time sa sarili natin. So, ayan, let's go na. Start na tayo ng ating pagkukulay. So, sige na guys, mag-start na tayo. Sige na ate. So, ayan. Ito guys, no? Ito na. Sige na ate, open it ate. I-open mo na.
Timpa na video kaya to.
As in guys, sabi ko talaga, bakit dumami yung mga hair ko na white? Kaya ayan, nakikita nyo naman yan guys, oh. Sobrang dami na po. Siguro sa stress or sa maraming iniisip sa mga babayarin. <laughs> So, kaya ganun. Ang dami na po nating hair na white. May isang beses kasi na inanuhan ko to.
Gipangkuha na ako ba? Tapos ngayon, ayan, shiny pala akong buhok ko. Naligo kasi ako kahapon, so ngayon maliligo na naman ako. Dahil nakabili na po tayo ng pangkulay natin sa ating buhok. So, i-update ko kayo mamaya after kasi nagkuha pa si ate ng gloves. Kailangan ko kasi ng tulong sa kanya. Kasi kung ako lang, hindi ko kasi magagawa guys. Mahihirapan ako guys pag ano. So, nakaready na po yung ano natin, pangkulay. Parang shampoo lang din siya guys. Hindi siya yung ginamex. Uh, parang shampoo lang siya. Try natin kasi nga first time. So, ayan na guys. Mag-uumpisa na si ate guys. Dalawang ano ang binili ko. Sa kanya din.
I-open mo muna.
I-open mo. Mayroon yan ano dyan. Mag-umpisa na siya. Dito kami sa C R. Kasi nga parang maganda yung liwanag dito kaysa doon sa ano. So, plastara na to. Dahil Eid kasi ngayon guys, kailangan natin din magkulay-kulay ng hair natin. Sus, Ginoo ko. Ang hirap talaga. Ang dami nating problema, no? Siguro sa mga problema ito. Kunin nyo na itong mga uban ko guys. Nahihirapan ako dito sa mga uban ko eh. O, diba? Yung mga buhok natin guys, nag, ano na siya, nag-grow na siya yung walang buhok. Yung nag, ano tayo, nag-oil tayo. Normal talaga to sa mga O F W pag ganito.
Humot.
Humot?
Humot dahil siya.
Mm, sige, go. Uy, my God. First time namin to guys, no? Yung mga maraming white, ate. Thank you, ate, sa pagkulay ng hair. So, sa kanya, oh, nakikita ko din sa kanya. <laughs> Marami din siyang hair, guys. Time check is uh, ten thirty p m Gabi dito, guys, ten thirty p m So, nakalagay doon is five to ten minutes. So, i-ano ko siya. I fifteen minutes ko siya para, ano, matagal talaga. Mag-ano talaga siya. Long lasting talaga siya. Ito lang kasi nakita namin na mura. Alam niyo ba? Wala na talaga kaming pambili. Nakakatuwa yung pagpunta namin ng tindahan ng ate ko. Wala talaga kaming pera, guys. Sa totoo lang. Oo.
Namasura.
Namasura talaga kami, guys. Para lang talaga makabili kami ng ano. So, ito po yung buhay namin dito, no? So, ayan. Nilagay niya. Titingnan natin kung ano ba talaga. Totoo ba talaga na after five minutes, no? May effect na siya na
Kailangan pala siya i-mix kaya ang itom niya wala i-mix ba?
ah, manang, eh, ano na, gani?
Yan na daw na siya.
Oo. Baka hindi ito magkuhan kasi yung first time. Ang nakalagay kasi dito eh, Striax, Striax, Insta. Ano, ano, ano pa pagbasa dito guys? So, shampoo hair color, quick and convenient.
Pero mga color.
Ah, ipakita ko natin. Ah, wala na, hindi na siya makita. So, work in just five minutes. Tingnan mo, within five minutes, guys. So, kung magandang effect to guys, maganda po itong bibilihin ninyo. Okay? So, basahin ko yung instruction niya, ha? Wear gloves, okay? Cut open the pouch, patch, unsa ba? Along the, oh, hindi ko, hindi, hindi na ako masyado nakakita, guys.
Hmm, yung color niya siya.
Oh, line. Uh, squeeze, squeeze down out of the entire content of the into, nalibat-libat niyo mga mata ko, guys. The palm of your glove hands and mix well. Gently massage.
Pataas mo ba? Pataas dito para makita ko.
Kasi pataas. So, ayan na guys. Ala, nakita na ako ang effect. Wala pa one minute.
Ayan na.
Gently massage the mixtures and for your dry hair.
Sundan lang yung ten minutes ni ngayon. Napasublahin ko kasi malawak ko ng buhok.
Do not wet the hair. Ah, i-gently massage daw, do not wet for five to ten minutes. And then rinse uh, hair, thin water rinse clear. So, wala siya kuwan natin. Wala siya conditioner.
Parang pauban mo siguro siya.
Oh, which conditioner?
So, muna siya, no? May color na siya guys. Magkulang ang yarata, yarata. Kulang yata ang ano niya. Hindi na tayo nakakalitok dito guys. Naubos na isa, ate!
Hmm.
Ala. Ang importante mo diri sa kilid, din sa kilid, din sa tubangan. Grabe talaga guys, no? Mistress natin dito no? Kasi nga umiitim na, nabigla ako, bakit bigla na akong dumami yung mga hairs. Hayaan mo na, maliligo naman ako mamaya. Maliligo, midnight ako maliligo. Diyos ko po, maliligo ako midnight. Timing kasi guys na umalis yung mga amo namin. Tapos, ayan, pati alaga, sabi ko, hindi na ako sasama kasi nga punta ako tindahan. Bili ako ng shampoo. Shampoo siya guys, hindi siya color. Ang nakalagay dito guys, shampoo hair color. Alam, maganda siya, hindi siya kagaya sa mga color. Bitaw ako na strong kayo siya.
Buhap dos imong ulo.
Oo, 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 strong. Tapos mabango pa siya. Kasi nga kung ito ay ano siya, maganda yung resulta niya, ito na bibilihin natin palagi. O, di ba?
Hmm. Pero kay ito dili ko makita.
Unsa man pa oh. Sige, ikaw lang sila. Mix mix na ko. Duha kasi.
Hindi ipit dire dire.
Ikaw sa dakong butangan dayon. Karon ka?
Wala ba na ipit dire?
Wala, wala na ipit. Ako na.
Hindi na para ma wala akong plano.
Wala ipit. Kahit ang dami nang nalalagas ng buhok ko guys, pero ang dami pa rin, makapal pa rin siya. As in. Pang India yata ito ate no nakuan. Parang made in India.
Siguro kanang kita ng mga India di ka kay buhok.
Tanawa daw. Made in India ba na siya?
Gusto niya.
Maganda siya guys. Mild lang ano niya tapos hindi siya mabaho. Di ba alam niyo ba yung mga color na iba na kuan? Bro, sobrang sakit sa ilong at saka sa mata. Ito wala. Wala ka talaga maamoy. Wala ate, di ba?
Hmm.
Oo, wala siya guys. Promise. Sobrang amazing kayo yung kuan. Inshallah, baka bukas bumalik ang puti dito ng kulay. Huwag naman.
Nakapunta na sa ano.
Mm, may puti ba din marami dyan?
Siyempre. Hindi ko makita eh.
Mm, lalagyan din kita ngayon.
Siya.
Para nga pag ano, makakaligo tayo, maganda na tayo bukas.
<laughs> Pag hindi na, hindi na nila, hindi na tayo nila makilala.
<laughs> Nakakatawa. Mm-hmm. Sabi ng mga alaga namin guys, uh, we have too much white hair outside our head. Ano, magsige katawa ang mga alaga guys, sobra. Dahil ang dami na talaga yung mga mga hairstylist namin na nagkaka, ano, hindi talaga kami nahihiya guys na ganito yung mga hair namin.
Galon, galon, galon guys, hindi mo.
Siguro sa stress or sa kulang sa tulog, kulang payment, pambayad ng payment. <laughs> Kaya ganito yung mga hair, no? Hindi ko alam. Mag-comment kayo kung ganito din ba yung buhok ninyo, may mga puti din ba? Habang tumatagal kayo dito sa ibang bansa, mag-comment kayo dyan kung uh, ano ba, ganito ba din yung buhok ninyo? Kagaya din ba sa akin na sobrang dami ng white hair? Kasi kung bubunutin ko siya palagi guys, parang feeling na ako, bumabalik din siya. Kasi pag tumutubo siya, white pa rin. So ayan, let's see kung maganda ba to. Kasi ang ganda ng ano niya, amoy niya, shampoo lang talaga siya. Nagkulay pati ano na ako. Mawala na siguro ng kulay niya.
Hindi kay kuan na pero kailangan na to siya i-kulay pagkakulay ko.
Mawala na siguro. Oo, so kailangan talaga. Si ate kasi kailangan ko talaga ng magkulay guys. Kasi kung ako hindi ko kaya, hindi ko maano yung ano, mamaya magpakulay siya, ako na naman magkulay sa kanya. Kuan lang, re reverse, ah, ano ba yun? Reverse side? Reverse side.
Kailangan nimo pagkakulay ka para mabutangan kita nga ni mo.
Uh. Ah.
Nagbayan mo gikan sa ubos. Ako lang tong giunang diha kay duha man ka buok.
Gani.
Kaya siya.
Ah, mawala siya siya taga-kulay, taga-labaw, taga lahat. Mga ari-arian. Daghan pa tong shampoo ate.
Kailangan hmm, pa ko kuanan kay para ma-maintain siya.
Daghan pa. Mm.
Kaya man eh.
So, kailangan talaga na.
Balik kita pag na sa pagkulay sa buhok.
Maganda siya guys.
Palit na to tag fifty-nine lang mahala.
Mm, bagulbul na si ate guys dahil wala na talaga siyang pera. Magbibili pa siya ng tag fifty-five riyal. Ang mahal. Samantala ito guys, mura lang guys. Ulit pa. Mm.
Wala lang siya.
I-flex ko sa inyo ha kung saan namin nabibili. Tapos ayan, para at least man lang may idea kayo. Tapos mamaya, i-check natin kung ano ba maganda ba, ano, anong result ng ating buhok guys.
Bukas na lang.
Malalaman natin bukas. Hindi na bukas mo, ngayon na natin malalaman dahil.
O gawan ni Judith magbutang ay dito kasi.
Uh, sige. Okay, fine, whatever.
Para
Mm. Ano talaga ni ate ko.
At least yung mga kulay natin na white, mawawala din siya. Kasi nga everyday ako lumalabas guys, sabi ng mga kasama ko.
Abot sa agtang color.
Ang agtang man ko naabot. Pati sa akong kamot naabot ang color. It's okay.
Ay magkuan gid mo kamot kay mawid man ka sa buhok nga color.
Hayaan mo na. So, ganun lang siya guys, no?
Kailangan mo siya.
Tingnan natin, hindi talaga siya magkukulay itim, no? Hmm, pumuputi. Pati siguro ang baba natin dito, nagkulay puti na.
Wala pa sa oy.
<laughs> Oh, wala pa sa D I. It's a prank, it's a joke lang siya guys. Huwag kayong magtinuod guys. So, thank you kayo sa pag-watch na sa atoang kuan guys, no? Sa atoang mga videos. Okay? Dahil parami ng parami na po tayo. Dito muna tayo. Habang tumatanda tayo, gumaganda na yung buhok natin. Oh, ayan. Parang pumunta sa mata ko.
Nga madam?
Wala man, murag nahilagsik gamay.
Kailangan mo siya konti. Puslan man nga kuan. Try i-try natin.
Gani, wala siya kuan natin effect. Ayan ni katong color nga kuan sakit kay sa ilong, sakit kay sa mata, tapos hapdos kay imong balat. Kani wala, wala siya side effect. Mashallah.
Di ba katong isa pod katong atong gitanaw? Nga kuan di ba mo gyapon ang ang giingon nga wala siya kuan side effect.
Hmm? Mm mm. Tsada ni siya, tsada.
Ang grabe daghang puti hindi man sa pikas.
Ah, dapit.
Hindi sa pikas nimo.
Ah.
Daghang puti. Ito na kay siya.
Oh, grabe na siya kasi nasobrahan sa itong dai.
Normal naman na siya kay buhok.
<laughs> At least, di ba?
Kuskus sila nagbasilin imong agtang kung di siya makuha ang kuan.
Hmm. Mas dali ra lang siya. So, mauna siya guys. Hapit na si ate mahuman guys. So, later, uh, mamaya, ah, ako nagmahian eh.
Unsa naman to?
Mamaya i-update na ako mo kung sa bay pick din ani. Basin og di balik kong puti or ano ito. Okay guys, after na ako ligo. Maligo pa mo after ten minutes.
Kay kung kuan siya ning mobalik siya ning pila may pagpalit.
Oo.
Kay barato ra man siya.
Ay, dili hagas basad pila ka adlaw mabalik, di ba? Siguro di ko maligo mga one week.
Na buang.
Pero inshallah okay siya. Inshallah. At least.
Diyan sa pikas mo.
Ngayon kasi kami naggagawa guys kasi nga.
Di, ikot.
Ah, grabe, maligo talaga siya.
Color-color na yan. Hindi color.
Hindi na gani.
Importante pa.
Hinluan na lang siya niya.
Ay, di siya pwede na buhian kay dili.
Ambi, be, ambi.
Time pa. Bali na imong kuan pikas kami.
Mm. So, ayan na. Mahirap din pala magpakulor guys, no? Ang kuan kasi kailangan talaga na i, ano siya, kailangan na ganid gud ba? Kasi kung hindi gani, pa baka hindi magkulay lahat. Wala siya.
Ano siya nag kuan siya dire ang grabe ka puti.
Nagkuan na gid siya. Nag-itim na talaga siya guys.
Ano siya dire.
Sobrang itim na talaga yung hairstylist natin. Hmm, di ba?
Daghan grabe ka daghang puti.
So, eight man, after mga seven days, eight na yata. So, at least, itim na yung buhok natin. Hindi na siya color, ano. Tapos, mag, putol sa siguro tagbuhok gamay ate.
<laughs>
Dili na. Malapit na si ate matapos, guys.
Mm.
Mm, kunti na lang, kunti na lang. So, update ko kayo after kay maligo ko within ten minutes. So, yan guys. Mamaya ulit. Oh my God! Nice kaayo ang result, guys! Tanawan ninyo! Shiny kaayo! Hala!
Walay filter to. Mao na gini siyang resulta sa tong color. Hala, amazing kayo guys. Tanawa lang, tanawa. Ang puti nahimo ng black. Gamit na mo, gamit na mo. Tinuod ni siya guys, tinuod. Hala ka. Amazing!